Magandang umaga mga kabubuyog! Andito tayo sa Malolos, patawid tayo ng Calumpit. Titingnan natin kung ano bang kaganapan sa Calumpit. Titingnan natin kung meron na bang may mga gumagawa na ba. Titingnan din natin kung ano bang improvement dun sa station site ng Calumpit. So papasadahan natin tong MacArthur Highway. Aalamin natin kung ano na ba ang sitwasyon ng NCR dito sa Calumpit. So samahan nyo ako, liparan natin ang Calumpit Station Site. Ayan mga kabubuyog, andito na tayo sa Calumpit, Bulacan. Binabaybay pa rin natin ang MacArthur Highway. Susubukan nating liparan mula dito sa, yan, kung nakikita nyo, may viaduct dyan, mula dyan hanggang dun. Titingnan natin kung meron bang itinatayo doon, meron bang kung anong kaganapan. MacArthur Village. So dito, mula dito sa MacArthur Village, yan yung hangganan na kung saan dyan nagtapos yung pagtatayo. Meron tayo nakikitang viaduct. So dito banda, hindi ko na alam kung anong barangay ito. Dito, wala na ako namamataan. Wala dito ha sa MacArthur. Pero titingnan natin sa lipad ni Bubuyog kung ano nga bang makikita. Titingnan natin.
Ayan mga kabubuyog, malapit na tayo sa station site ng Calumpit. Nakikita ko na yung tulay. Eh, pagtawid kasi natin dito, nandito na yung Calumpit Station site. Sana huwag kumulimlim bago lumipad si Bubuyog. <laughs> So ayan, nung mga nakaraan kasi nating pinuntahan to, wala talaga siyang gumagawa. Nangyari, natenga ang Calumpit Station. Tsaka kung napansin nyo, doon sa dinaanan natin dito sa MacArthur, mangilan-ngilan lang yung nakatayong column. Hindi ko alam kung bakit ganun, patchy-patchy. Hindi siya kompleto. Kumbaga sa ano, kung saan lang gusto magtayo, doon lang. Hindi siya consistent. Mangilan-ngilan lang, may mga part na wala talagang nakatayo. Pero clear naman yung path na dadaanan ng NSCR. So ayan mga kabubuyog, andito na tayo sa Calumpit Station site. Same pa rin, walang pagbabago, yung pa din. Saka dun sa dati nating kinuhanan, walang backhoe, walang bore piling machine. Yan pa rin ang update dito sa Calumpit. Eto. Nga lang, ito kasi, ito yung sinasabi ko nung nakaraan na same ng Apalit Station, puro steel beam ang gagamitin. Nga lang, ayan nga, walang gumagawa. Di natin sure kung ano bang nangyayari dito. Yan ang kalagayan dito sa Calumpit Station. So, gagawi pa tayo doon. Titingnan natin kung ano bang meron doon. Ayan. End to end, walang ano. <laughs> Yun pa din. Ayan, okay. Ano kayang itatayo doon sa ilalim ng mismong viaduct?
Yan pa rin, yung pa lang ang nagagawa dito sa Calumpit. Ito yung sa dulo, sa may Colegio de Calumpit. At wala. Walang bagong pangyayari. Sad to say, wala pa rin pagbabago na pagawin natin doon si Bubuyog sa may pagtawid ng tulay. Wala pa rin mga nakatayong columns or activity doon banda. Wala tayong nakitang improvement mula nung huli nating napuntahan. Dapat pupuntahan natin yung Apalit ngayon eh. Nga lang, naubusan na tayo ng battery. <laughs> Medyo malakas yung hangin sa taas. Medyo, yun nga, mabilis madrain yung battery natin. Okay naman, goods naman, nakalapag naman si Bubuyog. Medyo umaambon lang kanina pero naantay natin na mag-clear yung taas, na wala yung makulimlim. Umambon pero di naman nabasa si Bubuyog. So yun, ang kaganapan dito sa Calumpit Station Site. Yan muna ang maibibigay kong update sa inyo mga kabubuyog. Walang gumagawa. Yun nga lang. Hindi natin alam kung anong plano dito. Pero may nagbanggit sa atin na ito nga yung papuntang Malolos, yung iba dyan, yung right of way, may issue, may problema. Yun ang maibibigay nating information. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan, huwag kakalimutang pindutin ang subscribe button, pati na rin ang notification bell para ma-notify kayo na merong mga bagong update si Galang Bubuyog. Thank you, thank you mga kabubuyog. Hanggang sa uulitin sa lipad. Sana makasama ulit kayo. Thank you, thank you.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.